Ito nga pala yung dalawa kong pangit na kasama.
Ano?
Tapos ito pa yung
Tara guys, laro tayo. Apat.
Oh guys, gusto nyo ba yung makita? Huwag ka dyan.
Sorry naman.
Ah. Ay, tama.
Game.
Huwag ka dito mag-apatan. Dito palaruan para mag-apatan. Diba guys?
Ano mo yung paano mo? <laughs> Seven rounds.
Yan guys. Yan guys. So may gagawin kaming challenge. So eto, ang gagawin ko dito is
Wah! Ay, joke.
Dito ka! Ang gagawin
Ano ba?
Sama kasama. Tapos, ayan guys. Bigla ko siyang
Sorry, puno na to.
Ah, video, video. Wow, Isabel.
Ow! Puno na po.
Bye-bye guys. Ah, sakit!
Puno na po to.
So guys, papatayin natin. Bye-bye guys!
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
And subscribe and share kayo dito. Bye-bye!